Hello! Ayan, pag-usapan natin mga kaibigan kung paano ang gagawin natin para makuha natin yung ating plaka. Anong year, model ba? Yung madaling kunin na plaka. Ang LTO po mga kaibigan ay meron tinatawag nating caravan. Nagkakaroon ito ng caravan tuwing Saturday, Sunday, or yung minsan po doon sa araw ng holiday. Tulad ng mga nakaraang video natin, eh holiday po yon or Sunday po yon, nagkaroon sila ng caravan. At sa caravan, ang binibigyan po nito ay yung mga year model ng 2014 hanggang 2017 lamang po muna. Ito po yung sa mga caravan. Ano ba yung dapat nating ihanda sa pagkuha ng plaka sa mga caravan? Kailangan natin magdala ng photocopy o Xerox ng OR, ng CR, ng ID ng first owner, or deed of sale naman kung kayo ay second owner or second hand yung inyong motor. Kung ipapakuha mo naman sa mga tropa, kaibigan, kapatid, asawa, or kung sino man na kapitbahay, eh, magdala lang po tayo ng authorization letter para po tayo ay mabigyan ng bagong plaka. Pumunta lang po tayo sa mga caravan ni LTO at pwede po nating makuha yung agad-agad yung ating plaka kahit po ano po ang nakalagay doon sa ating LTO tracker. Kahit MV pa yung nakalagay sa LTO tracker or kahit po may plate number na nakalagay doon, makukuha nyo pa rin ang inyong plaka basta po ito ay 2014 hanggang 2017. Yung nakalagay po sa LTO tracker mga kaibigan, ito po ay virtual plate lamang muna. Bibigyan po tayo ni LTO ng bagong plaka kapag po tayo ay nag-request or pumunta dito. Kasama na rin po dyan yung certificate ng bagong plaka natin. So, ano ba yung gagawin natin doon sa certificate? Itong certificate na po ito ay nagpapatunay na bago yung plaka na ginagamit mo. At dapat po, lagi natin gagamitin or lagi natin dadalhin yung certificate na yan. Para kung sakaling dumating yung checkpoint, eh hindi po tayo masyadong maabala o maporwisyo kasi nga po dahil bago yung plaka natin. Kung kayo po ay mag-renew na ng inyong rehistro, ipapa-update nyo po yan sa LTO para doon sa ating OR, eh malagyan na po ng plate number yung OR natin. Pero yung ating CR, yung Certificate of Registration, mga kaibigan, para po sa kaalaman din ng lahat, eh hindi na po nababago yan. Hindi na po nalalagyan yan ng plate number kasi nga po permanent na yung Certificate of Registration na nakalagay doon. Okay? So minsan pwedeng mag-conflict. Kung halimbawa may plate number na yung CR mo, tapos yung ating OR eh merong bagong plate number. Doon po minsan pwedeng magka-conflict. So sa ngayon wala pa nagiging history na magkaroon ng problema ngayon. Pero tingin ko lang pagdating ng araw baka magkaroon ng conflict sa ganon. Ngayon, sa mga nagpa-deliver naman, eh, antayin po ninyo yung email ni LTO para sa certificate. Kasi nga po, hindi pwedeng ibiyahe or mas maganda, huwag natin ibiyahe ang ating bagong plaka nang walang certificate para walang masyadong aberya sa kalsada. Ngayon, kung hindi naman po dumating pa yung email sa inyo, pwede naman tayo mag-follow up sa LTO doon sa kanilang email na nandoon din po sa LTO tracker. Follow up nyo lang po kung kailan at saan papadala yung email ninyo. So, dapat ganun ang gagawin natin mga kaibigan. Ang pinag-usapan lang natin muna ngayon ay 2014 hanggang 2017. Okay? So, yan mga kaibigan, sana nasagot ko yung mga ibang katanungan nyo tungkol doon sa 2014-2017. Yung 2013 naman, mga kaibigan natin, pababa. Ito po yung may mga green plate o yung iba naman ay may mga yellow plate pa na tinatawag natin, ay check nyo po din yung LTO tracker. Kapag po sa LTO tracker ay meron na pong nakalagay na plate number, lagi ko rin ulit sinasabi to sa mga video ko, ay ipapadeliver nyo na lang ang inyong plaka sa lugar ninyo. Pero pag wala pong plate number, pwede yan kunin sa mga district office. Ang tanong naman, paano sa district office at saan? Kung ang inyong CR o Certificate of Registration ang nakalagay po dyan ay Region 4A, eh pwede nyo po siyang kunin sa lahat ng district office sa Calabarzon. Kung sa NCR po, buong NCR na district office ay pwede nyo pong kunin ang inyong mga plaka. And so pag-usapan naman natin yung 2018 pataas naman or 2018 hanggang 2021. Doon sa mga nakaraang video or upload, memo, and posting naman ni LTO, ang sabi nila yung mga 2018 pataas hanggang 2021, eh by appointment po yan. Naglagay din sila ng slot, September at October, yung slot kung kailan kayo pwedeng pumunta sa main office ni LTO. Dito po yan sa Quezon City. Okay? So, kalimitan kasi yan yung mga tanong ng mga kasama natin, mga tropa, mga kaibigan, mga kapwa riders, o sa mga nag-PPM sa atin. Ano ba daw yung, paano daw nila makukuha yung kanilang mga plaka? Sana nasagot ko mga kaibigan yung mga ibang katanungan natin. Ngayon, kung meron pa kayo ibang mga katanungan, eh, syempre comment nyo na lang down below and pag-usapan o subukan ko pong masagot yung mga nadyadyaan. Tsaka yung mga nag-PPM, pasensya na po, medyo Madami po talaga yung nag-PPM sa atin. Paalala ko lang din sa inyo mga kaibigan na hindi po manghuhuli si LTO kahit hindi po tayo nagpapalit ng bagong plaka. Walang memo, walang statement, or wala pong batas na sinasabi na huhulihin ang isang riders na hindi po nagpalit ng bagong plaka. Pero lagi niyong tatandaan, gustong mangyari ni LTO na lahat ng plaka natin ay pare-pareho na po ng sukat. Kaya tuloy-tuloy ang pamimigay nila ng mga plaka nationwide. Okay, so alam ko marami sa atin ang wala pang plaka, 10 years, 12 years, 20 years na na wala pa rin plaka. Pero ngayon, dito na at mabibigyan na po na tayo ng plaka. Abang-abang lang po tayo sa mga video natin na magkakaroon ulit tayo ng caravan, kung saan, kailan, at kung gusto nyo naman, puntahan nyo na agad yung page nila LTO or yung main page ni LTO or dun sa mga branches sa lugar ninyo. Halimbawa kayo taga Bulacan, check nyo yung LTO Bulacan, o kung kayo nasa ibang lugar sa Luzon, Visayas, and Mindanao. Siyempre, big shoutout sa lahat ng mga followers natin dyan or subscribers sa buong Pilipinas at saka mga nasa ibang bansa rin na nag-PPM sa atin. Okay? Abang-abang ulit tayo mga kaibigan. So maraming salamat sa pagsuporta kay Papa Henry. Kung nagustuhan mo yung video na to, syempre huwag mo kalimutan mag-follow and syempre i-like mo na rin at huwag mo na rin syempre kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat. Iingat po tayo palagi and kita-kits po tayo sa mga caravan at sa mga ibang update pa natin sa mga plaka. Bye-bye! Thank you!